Namahagi ng higit sa 1,000 serviceable cellular phones ang Philippine National Police Bicol sa 107 munisipalidad at pitong lungsod sa rehiyon para masigurong magiging epektibo ang implementasyon nila ng 5-minute response policy. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Malu Calubaquib, tagapagsalita ng PNP Bicol, may mga naka-install na ring Zello application ang mga ipinamahagi nilang cellphones. Ang Zello app aniya ay isang push-to-talk o PTT communication app na parang isang walkie-talkie. Gumagana ito sa pamamagitan ng cellular data o Wi-Fi at maaasahan lalo na sa mga panahon ng emerhensya.
Meron tayo nasa 1,019 all over Region 5, including sa regional headquarters. So, kailangan natin kasi na pag nag-ooperate tayo ng Zello and yung Discord, nasa app yan sa cellphone. So, nung nag-inventory kami, so kailangan pa ng mga patrollers natin ng additional na mga cellphone. So, nagpa-procure tayo ng nasa 30 plus na Samsung Galaxy A36 at saka A06 na 5G cellular phones intended sa mga patrollers natin during, di ba, may mga SIMEX tayong ginagawa, simulation exercises sa 911 and sa 5-minute police response.
Ang mga himpilan ng pulisya na nasa urban areas pa lamang ang nabigyan nito, habang pinag-aaralan pa ng PNP ang pag-implementa nito sa malalayong lugar sa rehiyon.
Actually, itong 5 MRP natin is for the highly urbanized area dito sa Bicol. Hindi lang sa Bicol ha, all over the Philippines. Yung mga sentro, mga cities. So, priority natin is yung mga cities dito sa area and malalaking municipal police stations. So, sa mga ano naman, sa mga far-flung barangays or mga far-flung areas naman, hindi pa siya ganon kaabot ng 5 MRP natin. But we are, kumbaga, initiating pa na ano pa yung mga possibilities na pwedeng gawin namin para makahabol kami sa 5 MRP. Though hindi talaga, kasi malayo sa lugar and then bababa pa sa city. So, hindi talaga siya makakaabot sa 5 MRP. But meron din naman kaming initiatives or mga strategy kung paano natin ma-respond itong mga humihingi ng tulong sa atin.
Siniguro naman ng PNP Bicol na mas magiging maayos ang implementasyon ng 5-minute response policy gamit ang naturang aplikasyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.